Dalawa pa sasakyang ginamit ng mga nangohold up umano sa mga pampasaherong AUV ang narecover ng Parañaque. Sa gitna ng operasyon laban sa grupong UVX Tirador, dadagdagan naman ang mga biktimang lumalantad. Saksi si Dante Perello.
Tapang ho niyan eh. Ano yan? Sabi niya, hirap o sarap?
Hindi na nakapagpigil ng galit ang babaeng ito kahapon matapos hindi lang daw hold upin, kundi molestyahin pa ng mga binansagang UVX Tirador, grupong gumagamit ng pampasaherong AUV para makapambiktima.
Pinagsusuntok niya ako, tapos inupuan niya ako dito sa...
Pwede ba ako naka-media ka, Antan?
Kaya naman lalong puspusan ang operasyon ng pulisya sa mga UVX Tirador. Bukod sa naharang na puting Mitsubishi Adventure na ito na hinihinalang ginamit ng mga sospek, dalawa pang AUV ang natunton ng Parañaque Police at NBI sa follow-up operation na posibleng ginagamit din ng grupo.
Wala siyang tatak na UV Express, may tinted siya, kulay green yung plate number niya, and yet nakakakuha pa siya ng pasahero. Because nga, akala ng mga tao, eh, colorum vehicle lang at tiwala na pagpasok. Makikita din nila na may mga sakay na sa loob.
May tama ng bala, slag na di pa matukoy na kalibre ng baril at bakas ng dugo ang AUV, kaya naman isinailalim ito sa forensic at DNA testing ng NBI. Posible kasing ito ang nasakyan ng close-in security ni DOJ Secretary Leila de Lima na si Alister Quintos habang pauwi sa Antipolo noong Mayo 10 bago ito matagpuang patay sa Bulacan kinabukasan.
Ito ang grupo na ito, pinahiniram at rerentahan ng foreign nationals na magtutur dito. So, yun pala, ikokolorum nila na kuwan. Ngayon, nung bumalik na may blood stain, ang sabi nila, eh, nag-nosebleed daw yung pasahero nila.
Sa gitna ng operasyon laban sa mga UVX Tirador, nadagdag naman sa mga complainant ang dalawang magkapatid na ito na hinold up din daw sa Las Piñas noong July 11. Kinuha raw ang kanilang gadgets, alahas at pera maging pin ng ATM. Kinilala nila kanina ang isa sa tatlong babae na nanakit pa sa kanila.
Sinabak po ako kasi akala nila dumidilat ako. Tapos sabi niya, sabi nang huwag kang didilat eh, ginanon niya ako. Silang sila, lalo na yung matangkad doon na malaki yung katawan, siyang siya kasi siya yung tinitignan ko eh. The whole time na bumabiyahe kami, nakatingin ako sa kanya.
Umabot na sa may 50 ang reklamo sa grupo na may dalawang kasabwat pang hinahanap ng mga pulis. Ako si Dante Perello, ang inyong saksi.